Good morning. <laughs> Good morning, good morning, good morning. Kamusta, kamusta, kamusta? <coughs> Sinisipon na naman ako. Every morning na lang may Theraflu dito. Theraflu, gamot sa trangkaso. Hindi ako makalabas dahil nilalamig ako. Kaya silip na lang tayo sa favorite spot ko. Sa bahay, ito ang pinaka-favorite spot ko, yung balcony. Kahit na sabihin mo nang medyo hindi nalilinisan, nagagandahan ko siya kasi pag gising mo, bubungad sa yung magandang, tapos magandang view. Pero mas maganda yan pag summer. Yung mga view na yan. Puro green yan. Lahat green. Halos lahat yan. Makikita mo puro green. <clears throat> Kung napapansin nyo, every morning sinisipon ako. Parang mukha kang adik na gano'n. Nakuha ko to nung nasa Middle East ako. Nagkaroon ako ng mild sinus dito. Kaya every morning, lagi ako singot na singot na gano'n. Kung napapansin nyo yun, alam ko. Pero normal na sa akin yun. Mas malala to nung nasa Middle East ako. Talagang as in, lumalabas yung sipon ko. Pero dito, nung nandito na ako sa Poland, wala naman na siya. As in, yung, I mean, yung tulo ng tulo ng sipon. Hindi ko lang napaoperahan nung nasa Middle East ako. Kasi nadadaan naman sa gamot. <clears throat> Kaya every morning, yun. Singhot ako ng singhot na kala mo adik. Yung isang araw, naambunan na medyo mas malala ngayon. Medyo bumagsak sa trangkaso. Pero salamat sa karoommate ko na si Rabi. Meron siyang gamot na Theraflu. Ayan. Ito yung tinitimpla rito na gamot. Meron ding ano to, tablet. Pero mas gusto ko tong tinitimpla. Ano lang siya. <sighs> Te-take mo lang siya ng 3 times a day. Pero bago ako dumaan sa trabaho, bibili ako nito. 3 times a day siya. Ite-take. Tapos, ang lasa niya, <coughs> pardon me, sorry. Ang lasa niya, mix siya ng lemon, ginger at saka mint. Kaya, nakaka-refresh sa hininga. Ayan, may plema-plema nga ako ngayon eh. Uminom na ako ng ano, ng lemon. Pinagtimpla naman ako ni Baket. Kaya salamat sa Baket ko. Tiklopin pa. Kaya inom muna ako ng gamot. <clears throat> May tao na rito. Si Baket. Ay, si Baket to. Ah! Nakatalikod na naman siya. Nagluluto siya lang. May tirang ulam pa naman. Pansit yung kahapon. Sa natin ilaw. And parang ginawa siyang lumpia kahapon. Ito na rin yung baon ko at saka yung breakfast namin. Sardinas na Gigi ginawa niya kahapon.
Nakapag-lemon na ako. Kaya magte-Theraflu muna tayo. Ko na siya. Theraflu. Sa mga bago lang dito sa Poland at sa mga papunta rito sa Poland, pag medyo tinatrangkaso kayo, hindi naman to sponsor, pero pag tinatrangkaso kayo at sinisipon kayo kasi pabago-bago ng weather dito sa Poland, bumili kayo ng Theraflu. Yan. Dalawang klase to, yung tablet at saka yung powder. Choice nyo kung anong gusto nyo bilhin, tablet or yung powder. Saan na yung ano? Ayan. <clears throat> Hirap ng may trangkaso. Ayan siya. Ayan yung itsura niya, oh. Ayan. Ayan. Ang kulay niya, kulay para siyang Extra Joss sa mga naka-experience ng Extra Joss at saka Cobra. Ayan. Tapos, pure na mainit ang gawin nyo. Ayan. Para siyang Extra Joss na kakulay niya yung lemon. Lang siya. Tapos haluin nyo lang. <clears throat> Mahirap magkasakit sa abroad. <clears throat> Kaya sinisipon-sipon ako every morning. Dahil yan sa sinus ko. <clears throat> Kaya mukha akong adik pag morning. Yung ganun ka ng ganun. Yung mga kasama ko dito, si Rod, yan. Galing din ng Middle East, may sinus din. Halos siguro lahat ng galing ng Middle East, puro yun ang number one na sakit. Tambay muna tayo dito sa ano, sa balcony. Habang hindi naman tatambay, dito lang sa may bintana. Para nakikita natin yung view. Syempre, lemon. Ay, lemon. Theraflu. <clears throat> Kaya mahirap magkasakit eh. Alam mo yung pag nagkakasakit ka, walang nag-aalaga. Ilang taon na rin walang nag-aalaga eh. I mean, sa family. Pero sa partner, meron naman nag-aalaga. Pero syempre, iba pa rin yung care ng magulang. Sagutin natin yung previous na comment sa akin before. Yung may nagtanong dito sa comment section before. Matagal na yon. Ang tanong niya, <sighs> gaano ba karami ang agency dyan sa Poland? Kung agency lang dito sa Poland. About dito sa Poland. Maraming klaseng agency dito sa Poland. Yung agency ng factory, agency ng hotel, agency ng mga car parts, agency ng mga salad, yan. Maraming iba't ibang klaseng agency dito sa Poland. May mga GC naman or may mga grupo dito na pwede mong salihan kung nandito ka at naghahanap ka ng malilipatang agency.
<clears throat> Kasi sa Facebook, marami kang makikita. Iba't ibang klaseng agency sa nagtatanong sa akin before. Ayan. I hopefully, nasagot ko yung katanungan mo. Kakain na yata kami. Nag-aayos na si Bakit. Ayan, pumasok na naman si Rapi, syempre as usual. And about sa trabaho ko, hindi lang ako makapag-vlog sa trabaho ko. Kasi, kamo, bakit kamo hindi ako nagba-vlog sa trabaho? Kasi bawal mag-vlog sa loob ng hotel. Privacy kasi yun ng hotel. <clears throat> At syempre, may tendency magkaroon ako ng penalty o violation pag nag-vlog ako sa trabaho ko. Kaya hindi ko mai-vlog yung trabaho ko. Pwede ako mag-vlog pero sa hindi nakikita ng CCTV. Pero mahirap pa rin kasi nga baka ma-review ako at ma-check sa mga website. Kaya mas maganda na yung nag-iingat at syempre, mahal ko trabaho ko, no? <laughs> Kaya hindi ako nagba-vlog sa oras ng trabaho ko. Before, ginagawa ko yon. Pero syempre, for safe na rin, pinagdi-delete ko na yung mga video ko doon. <clears throat> Mas maganda na yung wag mag-vlog kaysa matanggal sa trabaho. All goods! All goods! Ano bang ginagawa ni Bakit? Kakain na pala kami. <laughs> All goods na to. Tirang ulam kahapon na pansit. At saka yung sardinas na <clears throat> sorry. Sardinas na GG. Good game. Aha. Galunggong. Yan ang ulam namin ngayon. Pero may ipiprito na lumpia. Lumpiang toge yung ginagawa ni Bakit kahapon. All goods to. Yan. Toge. May ginawa niya. Hinahiluan niya ng giniling. Yan. Yan na rin yung baon ko. All goods! All good! Torboy natin si Ian. Yan, papasok! Mangistorbo tayo ng ano, ng kaplatmate. Wala akong pasok ngayon yan.
Wala pa. Hindi na ako pinapasok.
Bakit? Nangyari?
<laughs> Hindi, bukas-bukas.
Yan talaga rito sa hotel. Depende kasi pag sa hotel ka. Depende yun sa ano, sa dami ng guest kung papapasukin ka o hindi.
Medyo busy tayo ngayon. Eh, titingin ng ano, ng mga gastusin para sa birthday ng anak.
<laughs> Ganyan ang OFW. Kailangan mong nakabudget talaga yung pera.
Para malalaman kung ilan na lang matitira sa'yo.
Diba? Tinatawa na lang namin kahit na sabihin mo ng hirap na sa pagbabudget. Can you imagine mo? <laughs> Mukha lang kami may pera pag nasa abroad, pero lahat ng gastusin namin dito nakabudget.
Ang hirap kaya mag-budget. Yung magbabudget ka kung paano mo babudgetin yung pera mo kada buwan, kahit na sabihin mo nang sumasahod kami na kada buwan. Bakit kakain na ba tayo?
Oo.
Kakain na daw kami. All goods na daw. Kain na na. O, tara, mga ano, na po Diyos. Oh, all goods. O, tara, kain na. All goods. Kain na na, tara.